Kilala itong si Luka Doncic bilang isa sa mga magaling umiscore sa NBA. Pero mayroon siyang dalawang problema sa liga. At heto po ang mga pangalan ngayon. Si Marcus Smart na kanyang nirecruit at ngayon ay nasa team niya na na Los Angeles Lakers, at ang pangalawa ay si Herb Jones ng Pelicans. Yan lang po ang dalawang player na siyang nagbibigay ng sakit ng ulo kay Luka Doncic. Pero ngayon, isa na lang. Palagi kasi ang tinatarget ng depensa itong si Luka. Siyempre alam mismo ng karamihan na siya talaga yung main focus ng opensa sa Dallas Mavericks noon at ngayon naman sa Los Angeles Lakers. Noong sa Dallas Mavericks nga, siya ay nag-average ng halos lagpas 30 puntos bawat laro. Ganyan kalupit ang isang Luka Doncic. Patungkol naman sa kanyang depensa, marami ang nagsasabi na hindi raw talaga magaling bilang isang defender itong si Luka. Pero mali naman yan sapagkat doon sa Eurobasket ay kabilang siya sa mga best defender. Sa kabilang banda, ang pagsasama nila ngayon ni Marcus Smart sa Los Angeles Lakers ay isang malaking tagumpay dahil ngayon si Herb Jones na lang ang natira. Sinabi mismo ni Coach Steve Kerr nung nagdaang linggo na normal lang ang mga away sa isang team. Sa kanila nga ay mayroong tatlong away sa isang taon. Yung mga away sa NBA ay normal lamang po. Siyempre, ano nga asahan mo? Mga lalaki yan. At the end of the day, parte lamang po yan sa pagiging healthy team. Kung walang away, hindi healthy ang team mo. Dahil yung away ay lalong magpapalakas ng koneksyon at chemistry sa isang kupunan. Minsan kasi nagiging delikado ang away kapag hinahaluan na ng ego at ng pride. Yun ang nakakasira. Tumataas yung tingin mo sa sarili mo, tumataas yung ego mo, yung pride mo. Yan po ay magre-resulta sa isang toxic na relasyon sa isang kupunan. Kaya mas mabuti talagang maging humble na lang lamang sa lahat ng pagkakataon at babaan mo yung pride mo. Nasa $800 million na ang kabuang net worth nitong si Canelo Alvarez. Nadagdagan yan pagkatapos mismo ng kanilang laban versus Terence Crawford. Nakatanggap kasi siya ng nasa $150 million kahit na siya yung natalo sa kanilang laban. Ngayon, nang tanungin naman siya patungkol sa kanyang mga anak na kung meron ba itong makukuhang pera sa kanya considering na mayaman na siya at hindi na kailangan magtrabaho ng kanyang anak sapagkat marami naman silang pera. Ang sagot naman ni Canelo, hindi. Hindi pwede yan. Pera ko to, pera ko lang to. Ayon pa mismo kay Canelo Alvarez, ito naman daw talaga yung mas nakakabuti para sa kanyang pamilya, especially para sa kanyang mga anak, na sila ay magtrabaho, gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili mismo, gumawa sila ng kanilang sariling kayamanan sa pamamagitan ng pagtatrabaho.
Hindi magbibigay si Canelo Alvarez ng pera para tustusan ang luho ng kanyang anak. Kinakailangan na magtrabaho sila para sa kanilang sarili. Tama naman talaga si Canelo Alvarez at yun ang nararapat na gawin ng isang ama. Hindi porket kumikita ka na ng ganyang kalaki at mayroon ka ng $800 million sa iyong bank account ay mamimigay ka na lang ng unlimited sa mga anak mo. Hindi pwede yan. Dahil sa gagawin ito ni Canelo Alvarez, tinuturuan niya mismo ang kanyang mga anak kung paano mag-hard work para sa kanilang sarili, magtrabaho at tumayo gamit ang kanilang sariling paa. Paghirapan ang perang kanilang gagamitin para sa kanilang sarili. Hindi porket mayaman ang iyong tatay, ang iyong ama, ay mayaman ka na rin. Ikaw bilang isang ama, anong gagawin mo? Katulad rin ba kay Canelo Alvarez? O bibigyan mo na lang ng unlimited na pera? Anong pipiliin mo? Anong gagawin mo bilang isang ama? I-comment lang.